Maupay nga aga, mga kadagat. Updi kami niyo. Atimaw kami kan pukot. Adi ka la kami yana. Good morning, good morning, Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out ngada han ak mga followers. Unta na kamo maupay kabutang yana. Updi kami niyo. Maliba kami, maliba. Adlawan kami yana kay baga nag-inom-inom. An birthday han apo kakulop. Adi kami yana, kuan yana dinhi agian. Dako taob, buho. Tawagon didi ha amon lapay-lapay, mga saka. Tungod kadako taob, gab-i pa, taob na. Kay so karon ta la anay, mga kadagat.
Na, mga kadagat. Amo it paghulog. Oo. Ate kadagat, nagbubugsay. Kahuman na kami. Adi na akon, an aton kuha yana. Oho. Adi isda liwat.
Palad.
Mga palad.
Halo nga bago. May halo nga bago ay
May-ada gihapon mga shell, oho. Aton service, waray pa lumusad.
Adi kita yana ha Apayapay.
Payapay. Payapay.
Ato man didto na Payapay Food Park. Dito na may-ada tent. Mga seafoods.
Seafood farm. Payapay.
Ada ta naton kadagat, oh. Nagliliba.
Kami, tapos na gihap.
Tapos na lang paghulog.
Buwas namon liwat ito, buwas, buwas. Para patronan liwat nami ni, para patronan. Patronan yan, pamatron, pamatron na lang kamo.